Balita naman po sa mga lalawigan, balik normal na nga ang sitwasyon sa compound ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City isang araw matapos mapasakamay ng mga otoridad si Pastor Apollo Quiboloy. Kahapon nagsialisa na rin ang mga pulis sa compound matapos ang labing-anim na araw. Kaya naman labis ang tuwa ng mga miyembro ng K O J C. Lalo pat ilang beses nilang nakagirian ang mga pulis sa gitna ng operasyon sa paghahanap sa pastor. Nag-alay pa sila ng dasal bago maglinis ng compound. Kahit naman ang mga pulis, masaya rin at natapos na ang operasyon. August twenty-four nang pasukin ng P N P ang loob ng K O J C compound para arestuhin sina Quiboloy at apat na kapwa-akusado.
Nasa state of calamity ngayon ang bayan po ng Calasiao sa Pangasinan dahil po sa epekto ng bagyong Enteng at Habagat. Lubog pa rin sa baha ang mga mababang lugar sa ilang mga barangay doon. Kasunod nga po ito ng pag-apaw ng mga ilog sa bayan. Apektado rin ang ilang pananim at kabuhayan ng mga residente. Sa ilalim po ng state of calamity, magagamit na ho ng L G U ang kanilang Quick Response Fund para nga sa agarang tulong sa mga apektadong residente.
Samantala mga kapatid, sa iba pang mga balita sa lalawigan, mahigit pitong daang milyong pisong halaga ng iligal na droga ang nasabat sa isang bahay sa Imus, Cavite. Aabot sa isang daang kilo ng droga ang nasabat. Itinago pa ang hinihinalang shabu sa packaging na markado bilang pagkain ng isda. Isinagawa ang raid base sa tip ng isang asset kaya naman ilang buwan minanmanan ng mga pulis ang kilos ng grupo. Dalawa naman ang arestado pero tikom ang bibig ng mga ito. Iniimbestigahan pa kung sino ang kasabwat ng mga nasabing suspect.
Sa Peña Blanca, Cagayan po naman, sampu ang sugatan matapos po mahulog sa bangin ang isang jeepney. Habang nasa paakyat na bahagi po ng kalsada ang jeep ay huminto ito para pababain ang isang pasahero. Biglang nagloko ang preno po ng jeep kaya ito'y umatras at dumidiretso sa bangin. Patuloy pong nagpapagaling ang mga sugatang pasahero.
Pinagtibay naman ng Korte Suprema na hindi bahagi ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M M ang probinsya ng Sulu. Matatanda ang naghain ng petisyon ng provincial government ng Sulu sa Korte Suprema matapos silang isama sa pagratipika ng Bangsamoro Organic Law kahit na tumanggi na sila dito. Nagkaroon ng plebisito ang Bangsamoro Organic Law para alamin ang sakop o political territory ng B A R M M. Kasama dapat ang Sulu sa B A R M parliamentary election sa susunod na taon. Pero dahil sa desisyon ng Supreme Court, hindi na ito mangyayari.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.